Ilang taon po pwede dyan? nineteen pa lang po ako, pero eight months na ako nagwo-work. Bali, hindi bababa sa ten, baka ten K po ang monthly niya. So, hindi bababa sa ten ang monthly. Yun, shout out sa'yo, idol. Uh, kung tinatanong mo kung ilang taon uh, pwedeng mag-loan sa R C B C, uh, basta po sa R C B C ka po sumasahod, yung A T M payroll mo po is R C B C po. Tapos, uh, ang kailangan mong gawin is mag-enroll ka doon sa R C B C Pulse or mag-register po. Gagawa ka po ng username at password. Ililink mo po yung payroll account mo na R C B C po doon sa R C B C Pulse. At pag nakagawa ka na po ng username at password at nakapag-login ka na po sa R C B C Pulse account mo, ay doon mo po mache-check sa loan, loan tab po ng R C B C Pulse. Kung may lalabas po na offer doon na salary loan now, ay pwede mo na po siyang i-loan. Basta po may lumabas na offer. Yan. Kung sakali man pong walang lumabas na offer ay hindi ka po makakapag-loan kasi uh, wala ka pang ano, uh, tawag doon, offer ng loan map. Kung may payday ka man or salary, maganda na may lumabas na offer doon. Pero kung wala po, kahit gaano ka pa po katagal sa work mo, kung kahit ten years ka na pong nag-work, kung wala naman pong lumalabas doon sa loan tab, doon sa account mo po na offer, ay hindi ka pa rin po makakapag-loan kahit po matagal ka nang nag-work. Ang tanging magagawa lang po kung sakaling wala ka pang offer ay maghintay lang po na may lumabas doon na loan offer na salary loan now. Kasi po kapag wala, ay hindi ka pa, hindi ka po talaga makakapag-loan kahit matagal ka na sa trabaho mo. Yan. So, para po magkaroon ng chance na magkaroon ng salary loan ay kailangan po hindi ka po naka payday. Sakali mang ano, may payday na offer po doon, wag mo pong kukunin kung gusto mo pong magkaroon ng chance para ma-offeran po ng salary loan. Yun po yung ano, uh, tips ko lang po. Kung sakali po, ah, pero kung sakali naman ay ang lumabas agad po doon ay salary loan, maganda po. Pwede mo na po yung i-apply ng loan kahit uh, eighteen ka ma, eighteen ka pa lang or nineteen man. Basta po may lumabas na offer po doon sa R C B C Pulse account mo, ay pwedeng pwede mo na po siyang i-loan. Yun po, sana po nakatulong po itong video na to.